Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasunod ng anunsyo ng Armed Forces of the Philippines o A F P na itutuloy nila ang rotation at resupply mission sa B R P Sierra Madre, nakaabang na ang barko ng China Coast Guard malapit sa Panganiban Reef. Sa ulat ng G M A News, naispatan ang naturang barko at inaasahan umano ang pagharang muli nito sa barko ng Pilipinas patungo sa Ayungin Shoal. Ang naturang ulat ay kinumpirma ng maritime security expert na si Ray Powell. Sa kanyang Twitter post, ipinakita ni Powell ang satellite image kung saan makikita ang Chinese Coast Guard ship kasama ang ilang militia boats. Naninindigan naman si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na hindi na nila papayagang maulit ang water cannon incident noong August five. Hindi na nagbigay ng detalye si Brawner kung ano ang aksyong gagawin ng kanilang puwersa pero tiniyak nitong nakahanda sila. Nagtungo si U S President Joe Biden sa Hawaii para mag-inspeksyon sa mga naapektuhan ng wildfire sa Maui Island. Kasama ni Biden si U S First Lady Jill Biden na sumakay sa helicopter para alamin ang lawak ng pinsala ng sunog. Nakipag-usap din ito sa mga survivor at nakipagpulong sa lokal na opisyal. Si Biden ay sinalubong ni Hawaii Governor Josh Green sa kanyang pagdating sakay ng Air Force One. Samantala, patuloy ang paghahanap ng iba pang mga biktima ng sunog sa Lahaina. Nangangamba ang Filipino community sa Maui na madagdagan ang bilang ng mga nasawing kababayan dahil marami ang wala sa listahan o nananatiling unaccounted for. Sa datos ng Hawaiian authorities, umaabot na sa one hundred fourteen ang bilang ng nasawi at pawang natukoy ang pagkakakilanlan sa mga ito. Nauna na rin kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o D F A ang tatlong mga Pilipinong nasawi sa wildfire. Umaabot na sa halos seventeen million na estudyante ang nakapag-enroll sa buong bansa. Ito'y ayon sa datos ng Department of Education kaugnay ng pagbubukas ng klase sa August twenty-nine. Sa sixteen point eight million students, pinakamaraming enrollees sa Calabarzon na umaabot ng two point eight million kasunod ng National Capital Region na nasa two point two million at one point eight million sa Central Luzon. Inaasahan naman ng DepEd na tataas pa sa twenty-eight million ang magpapatala bago at hanggang sumapit ang araw ng pasukan. Pinamamadali ni Senator Grace Poe sa Department of Transportation o D O T R ang pamamahagi ng fuel subsidy sa operators at drivers ng pampublikong sasakyan. Ayon kay Senator Poe, matagal nang naaantala ang pagbibigay ng ayuda sa public transportation sector sa gitna ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Kinumpirma ni Poe na tatlong bilyong piso ang inilaan ng Kongreso para sa fuel subsidy at halos patapos na anya ang taon ay hindi pa rin ito naibibigay.
Bilang chairperson ng Senate Committee on Public Service, nanawagan din si Poe sa Department of Finance na itigil muna ang pagpapataw ng excise tax sa produktong petrolyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.